Hello guys! Welcome to mini vlog for today. So ayan guys, so for today's vlog guys, it's ako po ay magluluto po ako dito sa electric cooker namin ng adobong talong. So ayan guys, so ito yung ginamit ko today guys dahil nga it's naubusan kami ng gasol. So sa maraming nagtatanong kung bakit dito ako nagluluto or kung bakit ayaw ko doon sa abuhan or doon sa may kahoy. Siyempre guys, gusto ko talagang magluluto doon sa abuhan. Pag wala ka naman kaming gasol, ay doon talaga ako nagluluto. Kaso nga lang guys, it's umulan. So maulan ngayon and yung aming lutuan guys, it's wala siyang bubong. I mean, ibig sabihin, may bubong yung abuhan namin. Pero sa sobrang lakas kasi ng ulan guys, nababasa ka. Nababasa ako. Kaya yun nga, one time nagluto ko doon, malakas ang ulan. Sinipon ako today. Kaya naisip ko, dito na lang muna ako magluluto guys. So ayan, baka isipin kasi ng mga ng iba dyan na ako'y tamad kung bakit dito ako nagluluto, eh may kahoy naman, ang arte-arte ko, yung ganyan. So hindi guys, gusto ko rin naman talaga dun sa kahoy. Kaso nga lang guys, umulan kasi and hindi lang kasi ako ang nagluluto doon. Actually, hindi yun sa akin. Nakikiluto lang ako doon sa kapatid ko yun guys. Talagang doon sila nagluluto. So, ayan nga. So, ito na nga guys. Nakikita nyo, pinrito ko muna yung talong. Ayan. Before ko pala yan guys pinrito, it's syempre hugasan natin yan. And then after natin mahugasan, ibabad natin siya guys sa asin para hindi naman mag-absorb yung mantika doon sa talong. I-try nyo guys, ano ito, legit to. Na yung talong natin, it's ibabad natin sa asin. Ayan, mga siguro nasa mga 5 minutes. Yan, ibabad natin sa asin. And after natin ibabad na, so ayun na nga guys, after natin siyang ibabad sa asin, syempre hugasan natin guys. So ayun na nga, hugasan natin yung talong para ano yan guys, para matanggal yung asin. So ito na nga guys, nakikita nyo, it's piniprito ko muna yung talong bago ko siya adubuhin. Kasi guys, pag igigisa siya sa sibuyas or sa mga ganyan, sa bawang sibuyas guys, pag ilagay natin siya diretso, it's ayoko guys kasi lata siya. So ayan. So ito na nga, dinagdagan ko ng mantika kasi nga konti lang talaga yung nilagay ko. So dinagdagan ko lang siya ng konti para naman magkaroon siya ng konting-konting mantika. So yan guys, lulutuin natin to and after natin itong prituhin, magigisa na tayo guys ng mga sibuyas at saka bawang. So let's watch this video guys, and huwag niyong kalimutan guys mag-subscribe. Thank you so much guys for watching. Bye for now.
75 years later.
So ayan ang ito na nga guys. So kailangan natin siyang golden brown. Charot, golden brown. Golden brown natin yung ating talong guys. Yung talagang brown siya. Ayan. So huwag naman yung sunog. So ayan guys. And ang ginagawa ko guys is nakikita nyo, binabaliktad ko siya. Ayan. Inuuna ko yung puti, yung laman bago yung balat. Ayan. Kasi naluluto din man yan guys pag igigisa natin yung ating talong doon sa mga recados natin. So ito na nga guys ang aking mini vlog for today, and huwag niyo kalimutan guys mag-subscribe ulit kayo sa ating YouTube channel na to guys. Actually guys, itong channel na to it's for MeWard. Pero ito guys, is gumagawa na rin ako dito ng mini vlog para naman eh maiba naman, and makikita niyo naman guys yung lifestyle <laughs> ng mga aking ginagawa guys sa mini vlog dito sa aking channel. At least isi-share ko sa inyo guys yung iba kong mga ginagawa maliban sa pagka-fan ng MeWard Love Team. So ito na muna guys ang panoorin nyo. So nakita nyo guys, easy lang tong gawin guys. Kayang-kaya lang natin tong gawin, lutuin guys. Madali lang to guys.
So ito na nga guys, so igigisa na natin ngayon yung ating talong. So nakita nyo guys, naglagay ako ng konting mantika. Then ito yung aking mga sahog. Ito guys, sibuyas at saka bawang. Siyempre guys, naghugas tayo ng kamay niyan. Hindi tayo pwedeng maghawak na kahit ano na hindi tayo naghugas. So ito na nga guys, gagawin natin tong golden brown. Golden brown. So ayan guys, imekas-mekas lang natin yan hanggang sa magiging brown yung ating sibuyas at saka bawang. So ito na yung aking pinaritong talong guys. Nakita nyo. Actually guys, pwede na yung gawing ulam. So kaso lang guys, gawin natin today ng adobong talong. Pero ito yung kanina pinirito natin guys. Pwede na po yan magiging ulam. Pero ang recipe po natin today, it's adobong talong. So ayan guys, nalagyan na natin yung ating kamatis. Ayan guys, imekas-mekas na yan. <laughs> Mix-mix na yan guys. Kumbaga magiging malata siya talaga. Lutong-luto siya talaga. Pirat-piratin mo yan talong, yung kamatis natin guys. So ayan, after natin malata na malata talaga yung ating kamatis. Ayan, imekas-mekas na insan na yan. <laughs> Charot. Ayan guys, so natutuwa ako sa video na yun guys, imekas-mekas. So ayan guys, alam ko kumakain din sa may entrada ng adobong talong kasi lahat ng mga Bisaya talaga, it's paborito ang adobong talong. Ayan. Make sure gustong-gusto ni Maymay ng ganitong klaseng luto. So ito na nga guys, after na nalata na yung kamatis natin, hindi na maporma yan. So ilalagay na natin yung ating talong na ating pinrito kanina. So ito na nga siya guys. So ayan, after guys, wag mo naman siyang anuhin. So talagang mix na mix kasi nga guys, it's syempre luto na siya, pinirito na natin yan guys. So ang nilagyan natin dito guys, konting mantika lang kasi nga it's naprito na yung talong natin. So marami na yung mantika na na-absorb dun sa talong. So ayan na, imekes-mekes na insa na yan. Imekes-mekes na natin yan. Mix-mix lang natin yan. And make sure guys, pag na-mix kayo, hindi yung mix na mix talaga kasi baka malata siya. So ayan guys, so ang gagawin natin, lalagyan natin ng toyo.
Ayan, so maglagay tayo ng toyo guys. So wag na nating lagyan ng maraming asin kasi nga 'di ba binabad natin yung talong natin sa asin. So medyo maalat-alat na siya. So ayan na nga, imikis-mikis na ulit natin to para talaga matapos na to at makakain na tayo guys. So ito na guys, dahil nga kulang tubig yung nilagay natin. So lalagyan natin ngayon guys ng konting tubig. Konting-konti lang guys. Ayan, yun talagang magkaroon lang siya ng konting sabaw. So ito na nga guys, tapos na. So hindi nyo nakita guys kasi umuusok siya. Ayan, inaalis ko yung usok para makita nyo. So ngayon guys, lalagyan natin siya guys ng bell pepper. Ano ba, gusto ko maraming bell pepper. So ayan. So dinamihan ko ng bell pepper guys kasi gusto ko yung bell pepper guys para medyo maanghang. So ayan, i-mix-mix na natin ulit. Ayan guys. So itong electric cooker ko guys, nabili ko ito sa Shopee. Ayan, mura lang to guys, 375. Apil na, apil. <laughs> Kasama na yung shipping. O di ba guys, kahit anong luto guys ang gawin nyo dito guys. Ayan, kahit magsaing kayo, magsabaw kayo, magpansit, lahat ng luto guys, kayang-kaya dito guys. Ayan, so try nyo bumili nito guys. Hindi ko alam kung ano to sa kuryente. Pero siguro naman konti lang ang kain nito sa kuryente guys. So ginagamit lang naman namin to pag naubusan kami ng gas. So ayan. So ito guys, napakaganda to guys, nalutuan na to. Pwede ka dito magsaing, lahat-lahat guys. Pwedeng pwede dito. Kaya guys, subukan nyong bumili guys. Siguradong matutuwa kayo. So ito na nga guys, luto na yung ating adobong talong. So ito na yung ating adobong talong guys. O tingnan mo guys, oh, siguradong mapaparami yung kain mo dito guys. Kahit na nagda-diet ka pag ganitong klaseng ulam mo, naku po, limot ang diet na yan. So ayan guys, so for today guys, hindi muna ako magda-diet. Kasi nga talagang napakasarap tong adobong talong ko guys. Tingnan mo naman guys, hindi siya lata. Buo pa rin yung talong natin. Masarap guys pag ganitong klaseng luto ang gagawin natin kasi buo pa rin yung talong. Hindi kagaya nung pag ginigisa natin nalalata siya, di ba? So try nyo ganitong klaseng pang adobo guys. Siguradong Masarap talaga guys. So ito na nga, ready to kain na. So ayan, thank you so much guys for watching this video and huwag niyong kalimutan guys na subscribe. Thank you guys so much. Ito na guys, try nyo to guys sa bahay nyo. Will make sure masasarapan ang buong pamilya nyo. Thank you so much for watching. Bye-bye. At syempre guys, titikman natin yan mamaya guys.